Where my slipper?
Dali, dali. Ino na naman dala.
Ha? Ikasaban ko?
Oo,
Rone?
طالع الشغل وخري خلاص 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 وخروا علاء علاء وخروا ولا صوتكم فيش من غير ما تصورون اسف.
Ay, mo ulo si Ronnie tawagon. Dali na naman ako. Nangita ko sa nina sa bata.
Ronit, halika dito.
Si nanay niya. Nangitag sa nina sa bata. Mutubag manggod kabalong nanina na. Nangitag.
شنو انت؟
Okay siya tingnan, madam. Bas, Ronit, nanina man siya sa bata, Ronit.
Cheese na Arctic.
Ayaw na pagkuan.
Yung ano pag ano na, grabing sigaw niya, inaano pa yan.
Huwag ka na magsigaw kasi galit na sila. Huwag mo sa oo.
Hindi nga, kasi nagsagot na si Ronit na nakalimutan niya sa sasakyan yung damit.
Huwag siya sigaw ng sisigaw ng gano'n.
Siya man ako nagsigaw.
Kaya nga, higaan na gani kasi.
Siya naman ang nagsagot.
Mo yan.
Uy, wala sa uy, uli, ina, ina, abot, abot ito, uli ka. Tadlo ka, uy.
Uwi ka ngayong buwan ah, March.
Uy, wa, wa, ba't abutan pang March ngayon na? Hagtaro, takutin mo.
Oh, ngayon. Kasi kukuha na sila ng ticket.
Ngayon na. Lahat, andyan sila lahat, pumunta ka sana. Okay, bukas, uwi ako. Lakad, lakaw na.
Kaya na.
Oh.
Sige na.
Ngayon na, sabi mo, sige, bukas, uwi na ako.
Loob mo, kanya na, ay nako.
Sabihin mo na doon, andun sila lahat, oh, pati mga lalaki.
Sige na, sabihin mo. Ngayong buwan sila ano, kukuha ng pera.
Ngayon na, uwi na ako. Para tingnan natin.
Di pwede na ano. O, sabihin mo, okay.
Huwag mo angi-angiin.
Sige, ganyan ha. Sabihin mo dun, Ronit.
Ay, nako, Ronel, bukas.
O sige, uwi ako bukas. Eh, kontra naman ako.
Punta ka, punta ka na doon. Ngayon na pinagalitan ka, punta ka na doon. Ako pa pinagalitan. Wala, tapos na yan. Yan, kain na kayo. لسانك ان شاء الله. Paano na kaya kung mahuli kayo? Diyos ko po, Lord.
Sige na, kain na kayo.
Iiyak siya kasi nandito siya sa bahay ng nanay niya. Papaano siya kasi nandito siya. Nako, gigil eh, gigil talaga si ano sa imo. Kasi,
Bukan niya.
Punta ka, kaya nga sabi ko sa'yo, punta ka sa kusina sa sala. Sabihin mo, uwi ka bukas.
oo.
Ay, naku, Ronnie.
Mag para problema yan. O, sige.
Pag alam nila yun. Sige, bukas uwi na ako.
Huwag kang matakot ah. Dito pa lang, at least malalaman na natin kung anong sagot.
Sa bagay. Sa bagay, tapos ka na, di ba? O,
Tapos na ngayong March.
Hindi ka pa ba nare-renew ng ano?
hindi ka na.
Ano?
Ayan, problemado din yan. Wala rin passport yan. <laughs> T N C ka din.
Niluto kasi yung ano, yung bulad. Kaya yun ang baho. Wala mang baho itong ano ko, oh.
Oh, sige. Hindi yung ano kasi, ang kay Ronit lang yung damit na nakalimutan niya sa sasakyan. Tapos sigaw sa grabe ng sigaw niya.
Tapos yung amo mo, ba't huwag ka magdala ng isda, ha?
Bakit daw hindi sumasagot si Ronel? Nakailan tawag? Sino ba tumatawag? Si Baboy o si ano? Si ano?
Dalawa sila.
Bakit daw hindi sumasagot si Ronel?
Oo nga, yan ang ano niya.
Di ba pinuntahan ako sa
Ba't
Hindi.
kusina?
dalawang, bago ako tinawag na nanay mo, dalawang beses ko na siya gitawag.
Narinig ko.
O, dalawang beses.
Doon na siya nagtaas ng boses. Bakit hindi ka sumasagot?
Oo. Di ba nag-ingon ko, Ronnie, tawag ka? Wala ako.
Hindi, ganun. Yung, yung amo, ang amo niya kasi kung sigaw na agad.
Nag-usap mi ni Baboy si...
Dapat, saan ka ba?
Mm.
Ba't hindi mo tinatawag?
Eh, parehas sila ni Kapo.
Ganon.
Di ba tinanong siya, di ba damit yun?
Hindi, yung plastic niya sa sasakyan. Nakalimutan ko.
Ako, mga dramatista. Kasi andyan sila lahat.
Kabalo na ka. Nangita niya sila tikil.
Uwi ah.
Stay ka more. Hindi ako sinasagot.
Marami pang amo ron ito eh. Ano ang problema mo? May pera ka na.
Kaya nga.
Ako mag-step dyan sa... Eh?
Mangita na sila.
Diyos ko, kay Kapre pa nga lang.
Ngayong March ba siya na magtapos o tapos na?
Ngayong March tenth.
Oo, sus, pwede na.
Ano petsa na ngayon? twenty, oh, twenty na.
Huwag mo pa, wag mo na, wag mo nang pabutin yung matapos ka na yung March mo.
Mm. Pag ganyan, March, ano, March seven sa uwi, pag ganito kukuha siya ticket, eh, after killing.
Huwag mo na antay mag-extend ka pa, sabihin mo na doon, andun yung amo mo.
Kanina pa yan, mainit ang ulo na niyan sa sasakyan. Papaalis pa lang kami. Tang ina, nagmamadali. Hapon na nagsisilaing, may pupuntahan pa pala.
Hindi porket natulong na tayo, gaganyanin tayo nila.
Kita naman ni Baboy yung ano eh, oh. Baka sobrang sigaw niya para yung plastic lang na yun. Ang dali-dali lang kunin yun dyan sa sasakyan.
Alam mo naman, andyan lahat. Andyan sila lahat.
Baka pabidang ano na yun.
Kung hindi na nakakampi natin mga lalaki. Kung hindi na ako suntukan. <laughs>
Naku, kung ako talaga yung sagot din talaga ko. Budlat nga lang.
Layasan, oy.
Hindi alam ni Budlat, kaya hindi siya nakaano, area.
Layasan sila, oy.
Sakit din ang inano ni Ala sa
Mga saba ang tusbudlan sa kuha.
Ha?
Sabihin mo, pwede na sila Ngayon, kahit kunti lang nakatulong.
Ginano talaga siya. Kasi gigil na gigil talaga siya. Tinitingnan ko lang talaga siya kung ano, kung ano gawin na.
Baboy ni hilom kay naman si Kapit ba? Hindi na siya istorya niya.
Kumain ka na. Mamaya pa
Kain na, Ronet.
Halika na.
Kain mo na yan.
Halika na.
Kaya ko pa sabi, ah, kaya, ah, sabi ko sa'yo, kasabihan mo amo mo uwi ka.
Ano?
Ngayon na.
Ano problema na? Mas pamilya man.
Huwag ka matakot kasi tapos ka na.
Ay, hindi ba ako gusan?
Papapasok na yan. Yan mo yung tayo. Hmm. Pasensya na sa inyo.
Baboy na may nasuko. Sa
Tao.
Tao na pagkaon, naghanda on order niya no. Hindi naman sa gulay ang iluto.
Baho man ingon siya unsa may kay isda lagi.
Ug mag-party
Isda na gagmay. Karon pagkita.
Ang gulay, grabe kay baho.
Halika na.
Kumain ka na dito, ang.
Hayaan ka na, Ronet.
Hayaan mo yan sila.
Hayaan mo yan sila, uwian mo yan.
Yan, yan.
Ano lang yun.
منو اللي مسوي سمك؟
Madam?
منو مسوي fish؟
Hada,
Kada mo.
Put madam unda vegetable.
the dry fish, madam.
منو bring؟
Dagdag na lahat oh.
Ganyan sila.
Bakit kayo bumili? Kaya gusto rin namin kumain. Ano ba naman? Paano ba magrason?
Kaya si Bundat ang kalaban na natin yan.
Wala.
Bundat na yan.
Baboy ka yaw-yaw.
Hindi ba pwede? Magrason tayo. Kailangan din namin kumain ng ano namin ah. Pagkain. Lumiit, halika na.
Wala man ta nagluto og kanon kana tanaw kita sila ana ay bag-o, gulay ra man giluto. Suko-suko sa suko niya sige, kung balik piliti paliti kog ticket. Ana ana ko na ko na. Oh, wayon ko niya unya.
Tagal-tagal pa ako.
Okay.
Basta mo man tanan.
Kaya natin yan.
Gago ka, June na ako, December ka, uy.
Wala kung gusto ninyo kung di kayo makauwi oy.
Brunet!
Halika na ba?
Halika na!
Halika na, Ronet, hayaan mo yan sila.
Ba buhay.
Kain ka.
Brunet!
Kain mo yan.
Halika na.
Kumain ka dito.
Halika na. Kaya nga sabi, pag maya, pagdating mo sa bahay mo, sabihin mo uwi ka. Huwag mo nang antayin na matapos yung ano mo. Tapos ka na, walang problema yan.
Birthday pa naman ng anak mo.
Hindi nila alam, pwede, pwede na sila makasuhan kahit kurot lang, kahit susi lang. Kaya, amo ko minsan magano'n lang sa akin, oh.
Mm.
O sige.
Nahiya man to siya. Ay, duol ba din sa kuan kalbo sa kuan.
Ito lang.
Talaga siya tumal. Halika na!
Halika na, Ronet, kain tayo dito, Ronet. Halika na, hayaan mo yan.
Oo, ganun putang ano.
Baka hindi niya kita bigyan ng dalawang buwan, importante makauwi.
Mm, uwi.
Problema man man. Kita pa maluod sa ila.
Tingnan natin kung sinong mahihirapan nakatulog.
Nasaan ang siling panigang? Wala na?
Sinigang.
Ano dito marami? Ronit!
Halika na ba?
Halika na ba? Ano ba iniisip mo? Net.
Hayaan mo yan ang amo mo. Basta sabihin mo mamaya pag kahit nga andito, galit sila. Oh, nako. Yan ang sa pagsabi ng galit sila. Yung tatay niya, wala man doon.
Nandun tatay niya.
Yan.
Doon.
Nandyan.
Wala pa nakita yung tatay niya.
Nagalit na doon.
Kita naman ni Baboy yung ano niya eh.
Hindi kasi marunong
Kapatid niya ang O A.
Sayang ang kagwapan niya, nawala ng make-up.
Kita naman ni Baboy yung, ayan si Baboy yung nakakaalam ng pinaggagawa niya, kaya nga inaawat siya eh. Hindi nga ako sinabihan ni Baboy dahil O A siya. So, sabi ko para yun lang. Sabi niya, bakit
Come here. Come. You. Stand up.
Ronit.
Laka na.
Laka ronit doon.
Stand up.
Baba na lang tatay.
Don't let me put my hand on you. Stand up.
Yan na ako.
Your mobile.
Yung mobile.
Your mobile.
Mafi.
Where is it?
Where you give my mobile?
Where is your mobile?
Huwag mong ibigay yun, Ronit. Huwag mo yan.
Yalla.
Where you give my mobile?
Huwag mong ibigay yan.
Sir!
Don't
Sir!
تعال تعال. طلعها طلعها راح اطلعها. Come come outside, come come.
بس
يلا يلا outside. وخر وخر زين وخر وخروا or I will kill her now. يلا outside. طلعها برا البيت. طلعوها برا البيت.
بس اطلع اطلع زياد.
تعال تعال
خلاص خلاص okay.
خلاص يا جماعة فيكم. Next time, and next time, any one of you, I will take a knife, I will cut you here.
بس ما في no problem.
يلا.
تطلع.
خلاص خلاص sit down. Sit down.
Listen, Ronit ba?
No.
Listen, Ronit.
Sit down.
Sit down here. Listen, Ronit.
Sit down.
Yes, listen, Ronit.
Sit down.
Makinig ka kay Baba ba?
Listen, Ronit.
Sit down.
Listen, Ronit ba? Listen, Ronit.
Sit down.
Talian mo buhok ko, be.
خلاص. Sit down.
Wala.
Yeah.
عشان لسانك تقصينه شوية.
خلاص يلا. يلا. يلا.
Dali ang may buhok ko.
See?
Hello, wait, listen ba?
Hindi makasuhan.
خلاص sit down.
Okay, let's go.
Okay,
I don't know what's problem mo. Anong problema? Baba, Baba.
خلاص.
What's the problem, Baba?
خلاص sit down, no problem.
Wala, okay na daw siya.
خلاص no problem.
Yeah.
Okay, close. خلاص. Don't close this, huh?
I don't know what the, the problem, Baba.
خلاص بابا sit down, enough خلاص.
Okay na daw
خلاص sit down.
Uy, pareho na lang tulog.